Magandang hapon mga katoda. Update natin dito sa mini farm. Yan. Yung mga alaga natin. Ito yung forty-five days. Yan o. Malaki na sila. Ayan ah. Ano na to? Anim na linggo na pala to mga katoda. Yan o. Ayan. Laki na, diba? Ah, dalawang kilo ng isa. Yan o. Yan, dalawang kilo ng isa. Oh. Bigat oh. Yan. Yan. Yan, ito maalaga natin dito. Dito meron pa pala dito yung hiniwalay natin. Kasi medyo lumiit siya. Naiiwan siya sa pagkain. Ito. Ito naman, inuubos yung balahibo ng kasama niya. Hiniwalay natin yung balahibo na siya tumutubo ng balahibo. Yan. Ito yung pato natin. Yan. Yun doon, no, tumubo na rin ng ano, kangkong sa fish pan. Konti na lang tubig. Pero may mga dalag yan mga katoda. Yan o. Oh. Lumipat pa yung payong. Siguro galing yan sa taas dun. Lumipat. Yan. Ito yung update natin dito sa mini farm. Ito naman dito, may patola na tanim natin. May bunga na to. Yan oh. Yan ang bunga niya oh. Yan ang bunga niya oh. Yan, may bunga na. Kaso na ano yata, nasira yung bunga niya. Namamatay sa sobrang mainit yata ang bunga, ang ano nito. Puno. Mainit. Lagyan kasi natin ng biru-, biruta ng palay. Yan oh. Biruta tawag sa amin yan. Ipa. Ang palay yan. Ito mga alaga natin. Update lang natin dito mga katoda. <clears throat> Ito naman dito. Mapipisa na to. Ito naman. Uy, nalimlim yung pato itlog to ha. Nalilimlim yung manok. Halo-halo. Yan. May itlog ng pato yan. Itlog ng pato. So, ito lang muna update natin dito. Ito, nasira na. Wala tayong panahon para mag-ayos ito. Pero pag bakante tayo, ayusin natin yan. Ililipat natin dito. Magandang pwesto. Yan. So, let's go. Yan lang muna update natin dito sa mini farm. Grabe, nak-, nakawala yung mga isda doon, no. Dami dalag dyan mga katoda. Yan, dami dalag dyan. Pero ngayon, nakawala kasi yung nakaraan araw sobrang baha dito, naabot dito. So, nakawala yung mga alaga natin pato.
Konti na lang alaga natin. Ayan o. Konti na lang. Yan lang muna natin update dito sa mini farm. Let's go. Peace out.